Pupunta po tayo sa Sagingan. Apo, kakabsat, naimbag nga aldaw kadakayo amin. Nandito po tayo ngayon sa Sitio Maligaya, Barangay Sobredillo, ang aking hometown, Caba, La Union. Gaano karami yung inyong mga puno ng saging?
Ay, libo-libo po ma'am dito. Marami na po. Weekly, mga 10,000 gano'n na naibababa.
Wow!
Nagsimula yung pagtitinda ko ng dahon nung lockdown. Ang proseso ng pagtitinda ng dahon ay depende sa kung saan ititinda, kung sa Baguio o sa San Fernando. Sa Baguio, ginagamit yung dahon sa kakanin, sa paglatag ng mga isda, karne, paggawa ng tupig. Sa San Fernando naman, pinagbabalot dun sa suman, tupig. Pinipitas po namin yung dahon sa bundok tapos binebenta po namin sa Baguio. Ang per piece po sa Baguio ay 6 pesos. Sa San Fernando naman ay 5 pesos. Ang pagkuha ng dahon ng saging, gumagamit kami ng kumpay at saka kutsilyo para punutin ito at tupiin.
Dito po sa amin, lahat po ng parts po ng saging ay nabebenta po. Yung dahon po niya, pag hindi po tuyo, yun po binebenta po sa Baguio or sa San Fernando. Pinampabalot po ng mga kakanin, ganun, suman, tupig. Pero pag natuyo na po, ganito po, ang tawag po dito po sa amin, alas-as. Pinagpapatubo po ito ng kabute. Tapos, yung katawan naman po niya, ginagamit din po yun, pantali, ganun po. Pag natuyo din po, tinatawag po din po namin yun na alupasi. Pero by seasonal po yun. Huwag po kayong mag-alala na nasisira po namin yung kalikasan kasi po pag nag-harvest po kami, katulad ngayon, nag-harvest po kami, after 3 to 4 months, meron na rin po kaming ha-harvestin, ganun po. Tutubo at tutubo rin po yun.
Pag gusto niyo pong mag-order ng mga dahon ng saging, pakicontact lamang po ang kanilang number at ang kanilang Facebook page. At i-deliver po nila yan sa inyong mga restaurants wenno palengke. Mga kaibigan, dito po sa ikalawang distrito ng La Union, napakarami po naming mga natural resources na pwede po naming ipagmalaki sa buong Pilipinas at sa buong mundo.
Hi sa mga ex ko.
<laughs>
Artista na ako. <laughs>
Apo, kakabsat, intay itandudo ti Segundo Distrito ti La Union. Dito'y vlog ko, dakayo ti bida.